Yung mga buddy, si Nanay Merriam ay kasalukuyang naglalaba. Ayan.
Ah, magandang tanghali po.
Ayan. Pasyalan kita doon ay mamaya pagtapos mo.
Magand- Hindi, patapos na rin po ako.
Maghapon ba yan, nanay? Tapos na.
Magandang tanghali po.
Maghapon yan, nay.
<laughs> Hindi, maya-maya po, mga ano po bang oras?
Maghapon, di.
Alam po bang oras na ako tayo?
Ah, uh, ala rin. <laughs>
Mga ano, mga alas, baka mga alas dose, tapos na ako.
Nadapa ka kanina doon, nanay. Nakita ka namin. Bakit? Anong nangyari?
Nakita niyo ba ako?
Oo.
Nadulas ako din sa sinel. Kala ko walang nakakita. <laughs> Nadulas ako din sa ano, sa sinelas ko.
Sa tsinelas mga buddy, madulas.
Hmm. Pala kami.
So, ayun mga buddy, punta natin si nanay mamaya pagtapos.
Ah, pagkatapos mo. Ang bati, babalawan ko lang po.
Kaya pa. Sige, nanay. Opo, sige. Ayun mga buddy, papasyalan ko lang si Nanay Merriam. Pupuntahan ko sa bahay niya ngayon. So, para makita natin yung ano niya. Yung kinukwento niya sa akin mga buddy na yung yero nga ng bahay nila eh, ayun, nalaglag na. So, ayun, puntahan natin si Nanay Merriam. Kasi nandun siya kanina mga buddy, naglalaba siya. So, hindi ko muna siya nistorbo. So, ayun, kita-kita tayo dun mga buddy. So, dito kila Nanay Merriam. Hello po, gandang hapon po. Ay, kailan.
Yan na, kabate.
Ay, si Nanay Merriam. Ito na mga buddy, si Nanay Merriam, oh.
Pasok. Babambubong ka.
Ayan. Ay, no, eh, oh, taga ko din. <laughs> Pag, paglasing ko lang akong pumasok dito na, eh, yung gigilitan agad yung leeg ko.
<laughs> Pasok.
<laughs> So, ito.
Nagpapahinga ako. Pinata, baka kako ko hindi mo maano. Gawa, bukas mag-ano kami sa dagat.
Opo.
Mga pinagkakalekay kami ng ni, dun sa mga dini sa dagat. Gano'n mga basura.
Opo. Uh, so, dito tayo sa bahay ni Nanay Merriam mga buddy. So, kung natatandaan yung mga buddy nung nakaraan, nakausap ko si Nanay Merriam nung pumunta sila sa bahay.
Mm.
At sabi ko na baka, baka lang mga buddy ha, na may maitulong tayo kay Nanay. Eh, uh, agasin na lang naman mga buddy kung ano yung kaya nating maitulong kay Nanay.
Hindi kay Buddy.
So, ito yung bahay ni Nanay. Nay, pasok na ako.
Oo, pasok na ikaw.
Yung mansion ni Nanay.
Ay, Buddy, diyan kami natutulog. Ari ang din ka, ari ang gumuho.
Ah, dito po.
Ari kay Buddy, oh.
Ah, ito ang kwarto ni Nanay.
Ito ang an aming tulugan dati. Ari ang ari ang ano, ari ang inaano namin. Damat bumaba na, oh. Umupok na mga haligi, bulok na, oh.
Ah, opo. Ito mga buddy, yung dingding ni Nanay, oh.
Oo, hanggang dito. Bulok na. Na ari, hanggang din ang kabady.
Ayan.
Na ano na, naupok na. Yan ang mga ano niyan eh, oh, mga pinag-anuhan. Inilagay ko na sa ni Uyong asawa ko matagal na. Ayun mga kabady, ang mga dinding namin yung mga bulok na yerong yan. Dito.
Hmm.
Yan ang nakadinding. Ari, kabady, oh. Itinapal ang asawa ko dito para <laughs>
Opo. Yung, yung bahay ni Nanay mga buddy talagang bumagsak na pala. Ito yung mga gamit mga buddy. Ito, nilagay na lang nila tinapay, tinapay. <laughs> Tinapal na lang nila mga buddy.
tinapal na tinapal ng mga sira-sira pong yero, mga bulok.
So, ito na yan, diretso pala dati yan na.
Oo, diretso po yan. Hanggang dito po yan eh. Oh, yan, eh.
Hmm.
Hanggang dito sa may anong yan.
Oh.
Kaya kami doon natutulog. Baka gumuho na rin na rin, madaganan kami.
Opo, kasi tingnan niyo mga buddy.
<laughs> Wala na pong natutulog diyan kasi po eh, lapok na po ang mga haligi.
Uh, po.
Lapok na, tsaka yung mga pinagpakuan ng mga yero, oh, bulok na.
Wala na din.
Hmm, kaya dyan, doon kami lahat natutulog. Natakot na rin matulog din. Ayan, mga gamit namin, ganyan.
Hmm. So mga buddy, kung makikita nyo mga buddy, ito, oh, pinagtagpi-tagpi na lang nila nanay.
Nakatiwangwang lang.
Tapos mababa na mga buddy, bubong na agad. Oh.
Oo, umukok na kang haligi, eh, mabulok na.
Uh, uh, butas-butas na rin nanay, no?
Bulok na, butas-butas na.
Mm-hmm. Sino kasama mo dito, nanay?
Kaya, ang asawa ko nandun sa dagat, nakaupo.
Mm. Dati na ilang yero po yung nakalagay dito?
Ano bang yero dati ang nakalagay dito? Ayan, eh, sinapol rin ng mga ari eh. Hanggang dito ang yero ng dati, sinapol.
Mm. Mga apat na peraso siguro na yun, no?
Hmm.
Kasya yun dyan, no? Pag ganun ba yan dati na o pag ganun?
Are, pagay, oh, pagay, ano, ewan kung paano nang gagawin dyan pagka nagka, nagkaano nga, baka papagayon na din ang ano niya, to, doon ang tulog.
Mm.
Eh, ang mga kahoy, bulok na ba ng mga kahoy?
So yung mga buddy dito tumutuloy si nanay. So ito yung kino-concern ni nanay mga buddy nung nakaraan na yung iniipon niya sa alkansya niya <laughs> mga buddy na nagastos niya kasi mga buddy na nilalaan niya dapat dito sa yero ni nanay.
Nabutas na, nagastos na, wala na. So, oo, nagastos na namin.
So ayun nanay, ayaw mo nanay. Pag sahod ko nanay, sagot ko na yung apat na yero niyan.
Hmm.
So, so punta tayo dito sa loob ni nanay. Ikaw lang mag-isa dito nanay?
Oo, ang, ako lang mag-isa dito. Walang asawa.
Kasi yung mga buddy, si nanay kanina nakita ko naglalaba doon sa...
Ay kapayaso.
Okay. Di, ito mga buddy, oh, ito lang yung kwarto ni nanay. Oh, ito, yan. Dito sila natutulog. Ito yung gumuho mga buddy, yan sa likod niya. So yung yero doon, ginawa na lang nilang dingding.
Pinakpininding na lang namin para may takip.
Hmm. <laughs> Ayun.
<laughs> Para may takip-takip, para hindi masyadong kita doon.
Ayun.
Mm.
So, ayun mga buddy, sabi ko nga, hindi ako nandito mga buddy para magpasikat o makipagkumpetensya sa iba.
Oo.
So, nung nakausap ko kasi si nanay mga buddy, eh, uh, may naramdaman ko rin yung eagerness ni nanay na gusto niya magkaroon ng yero na para nga dito sa bahay niya. So, pwede naman natin yung gawin, gawan ng paraan mga buddy. Sa, sa sarili ko mga buddy, ah. So, sabi ko, sa, iniisip ko na kaagad sa pagsahod ko, maaaring matulungan ko si nanay. So, yun yung inaasam ni nanay na yero. So, sabi kasi ni nanay, dalawa, tatlo, ganun, parang, pero gagawin na natin apat mga buddy para mano na ni nanay yan.
Walang
So, mark my words mga buddy para sa akin, pagsahod ko sa YouTube mga buddy. Sagot ko na yung apat na yero ni nanay para, yun man lang mga buddy, eh, yun, yun lang kasi yung kaya natin for now mga buddy na ma-provide kay nanay. Yun naman eh, hindi naman yun, hindi naman nanghingi si nanay mga buddy.
Hindi nga.
Hindi rin po ako nag-insist sa kanya, yun po ay kusang loob ko po na bilang tulong ko kay nanay kasi siyempre mga buddy naramdaman ko rin sa probinsya kasi sa amin dati mga buddy, ganyan din talaga. Sa amin din, uh, pawid niya lang sa amin dati na. So Ramdam ko talaga natutulog kami dati na may sako. Sako yung kumot namin, nanay.
O, dat- dati po nakaranas po din po kami ng gayon nung kami po ay bago-bago pa lang mag-asawa.
Mm-mm.
Ang amin po karton po.
Karton.
Pinag, nasa silong pa po kami nakatira. Doon pa po kami nakatira sa bungahan. Ay sa ilalim kami ng silong nakatira. Karton. Bago ang sanggay, ang aming bubong na nilagyan ni Uyong ng sapin-sapin ba na parang pawid din na sapin-sapin na may nilagay siya para hindi tumulo.
Oh, tingnan niyo.
Naranas kami ng gayon.
So, ako din mga buddy, naranasan ko yun na
Mm, naranasan ko yung bahay namin, ay karton lang po. Sa bungahan.
natutulog kami dati na sako din yung ano namin kasi tumutulo ang bahay.
Mm.
Napakahirap mga buddy. So, ayun, ito, sabi, ulitin ko mga buddy, behalf of kay Boss Japer, ito mga buddy, hindi po kami nagpapasikat o nakikipagkompetensya dito.
Napakahirap na. Oo.
Ito po ay uh, galing sa puso at kusang loob po namin na ako, lalo na ako mga buddy, para kay nanay. Kasi nakita ko si nanay, napakasipag po niyan. So, uh, sabi nga niya, hindi talaga sasapat yung kinikita din kasi pag walang labada, wala din naman silang makukuha.
Wala.
So, eto mga buddy, ito yung gustong ipaayos ni nanay yung kabila nito. Lalagyan niya ng yero dyan. So, opo.
Tsaka mga kahoy, bulok na ba naman?
Kaya itong mga kahoy niya mga buddy.
Bulok. Nalimot lang yan sa bagyuhan eh, nung bumagyo.
<laughs>
<laughs> Nung bumagyo ng ano, ng undo, yung ibang kahoy na ginamit dito.
Opo.
Para lang may mahaligi.
Mm.
<laughs> Yan oh, mga limot lang ito eh.
<laughs> Opo. Mga kawayan nga lang yun ah.
Yan oh, lapok na, lapok na din na rin. Oh, lapok-lapok na.
Opo.
Kaya minsan ako eh, kaya pag minsan ako nag-iisip eh. <laughs>
So, ito mga buddy, papakita ko lang mga buddy para may idea din po kayo. Ito yung mga gamit ni nanay na iba, tinambak niyo na lang po dyan.
Tinambak na lang ang ano dyan.
Oh.
Dahil wala nang pag-aanuhan eh.
Oh.
<laughs>
Yung mga buddy, oh. Yan. Nagpitagpi na lang ni nanay. Ako nanay, sa parte ko po, hindi po ako nangangako nay ha, pero uh, yung sinabi ko po na apat na yero sa sahod ko, uh, tutuparin ko po yun nanay.
Mhm, mhm. Mm, mm. Mm. Salamat ka, Buddy.
Huwag ka pong mag-alala. Opo. Eh, mali natin, may mga ibang makatulong sa atin. Ito mga buddy is, uh, pinapakita ko to para, hindi ko to pinapakita na kalagayan ni nanay para may maawa sa kanya mga buddy. Pinapakita ko po to para ma-inspire yung iba. Malay natin, ito yung umpisa na mapansin si nanay ng iba na pwede rin siyang makatulong sa kanya. So, yan, ulitin ko mga buddy, uh, hindi po kami nagpapasikat dito. Ito po ay kusang loob ko kay nanay. Kasi si nanay, noong nakausap ko, mangiyak-ngiyak ngayon si nanay. <laughs> Nung nakausap ko mga buddy.
Um, ako hindi lang nag-aano eh. Ako hindi lang nag-aano, nag-aano, gawa lang ano.
Oo. Kasi sa kabila ng nakikita nating kasiyahan ni nanay mga buddy, syempre meron ding uh, yung sa loob niya talaga na hindi natin nakikita.
Mhm.
Nay, na paano pala yung noo mo?
Umakit ang ulo ko kanina. Ito yung pinalagyan kong gamot.
Hmm, ah, ay, gamot yan.
Bu- gamot na rin na may bulong. Gamot.
Ah, binulungan. Hmm.
Ang sabi siguro na, gumaling ka na. Mm.
<laughs>
<laughs> Dito tayo na. Kumain na kayo, nanay.
Ha?
Kumain na po kayo.
Nalipasan ako nung, hindi, pinakain ako, binila ako ng merienda ni Nanay sa Jollibee.
Mm.
Eh, pag ako nalipasan ng guto, ng, ibig sabihin, parang bang, ang sikmura ko parang pag, gusto ko bang gumawa ng gumawa, parang gusto ko makatapos bago ako <laughs> makakain.
Opo. Mm.
Gusto ko matapos ang aking ginagawa bago ako kumain. Para maaga, maka, maaga makapagpahinga, pahiga-higa.
Mm-mm.
Nadulas pa nga ako.
Oo nga, nakita ko yung nanay kanina na dala si nanay doon sa ano.
<laughs> Nadulas pa nga ako. Tsaka ito, ano kuya, kaya gayaan yan ni ano yan, oh.
Nag-crack na nanay, no?
Nag-crack na kasi ano na yan.
Oo, ito mga buddy, nag-crack na yung...
Crack ng ano yan.
Kasi ito mga buddy, buhangin lang po to.
Buhangin yan. Buhangin, nilagyan lang yan ng ano.
Buhangin lang. Ito mga buddy, makikita nyo, wala na, butas na, crack na.
Buhangin, butas yan. Crack yan, oh. Yan, oh. Wala na yan, oh.
Mm.
Butas na.
Mm.
Butas-butas na.
Aray ko.
<laughs> Ang haba ng bubong.
<laughs>
<laughs> Nakakauntog.
So, ayun nanay, maraming maraming salamat ulit nanay sa pagpapa-unlock mo, nay, ha, sa pagpunta dito.
Oo, sige Kuya Buddy, salamat. Oo.
Pero sa akin, nay, sa parte ko, asahan mo na yung apat na yero na naibibigay ko sa iyo, nay, ha.
Oo. Oo, oo, sige. Salamat ka, Buddy.
Pagsahod natin sa YouTube.
Oo. Oo.
Kaya salamat YouTube.
Oo. Salamat ka, Buddy.
So, ayan. Thank you po. Ayan, ito mga buddy, nagpapahinga si nanay.
Nakahiga ako din eh.
Oo.
<laughs> Sige, sige.
Sige po nanay, dito muna ako nanay, ha. Salamat po.
Oh, sige. Dadaan ka pa ba dyan kay na Christopher?
Hindi na po, doon na.
Ano na?
Yung pagkain ni nanay mga buddy, pakita ko lang.
Wala na, yun na lang pag ang bigas namin.
Bigas. <laughs>
<laughs> Butit nakalaba. <laughs>
Oh, pag walang laban eh talaga, wala po, no?
Oo, wala, wala. Walang, ano, walang, ay, tayo, bibili akong bigas.
Oh, sige.
Wala na lang bigas namin.
Hmm.
Kunti na.
O siya, sige nanay. Dito muna ako.
O, sige.
Salamat.